Praise God, magandang umaga po mga kabukid, mga kamagsasaka. Ako po ay nagmamano-manong magdilig ngayon sa aking taniman. Ito po ang aking taniman, maliit na mga taniman. Praise God. Nagdidilig po ako para may panlaban ng ating mga tanim sa maghapong init ng panahon. Summer na po, mga kabukid. Sabi po sa Bible, sa First Corinthians three seven, ano pa't walang anuman ang nagdidilig o nagtatanim, kung hindi ang Diyos ang nagpapalago, mga kapatid, mga kabukid. So kahit anong galing nating magtanim, anumang kaalaman mayroon ka, kung paano anumang husay mayroon ka bilang magsasaka, bilang magbubukid, huwag nating kunin yung credit kaya magaganda yung ating mga pananim, kundi bigay natin yung credit sa ating Panginoon dahil siya ang nagbibigay ng sikat ng araw, siya ang nagbibigay ng ulan para gumanda ang ating mga pananim. Praise God mga kabukid. Yan lamang po. God bless sa ating lahat.